Kamusta? Welcome sa Theatro Recap. Ngayon, tatalakayin natin ang isang pelikulang pinamagatang Abraham Lincoln, Vampire Hunter, na batay sa isang historical fiction na nobela. Nagsimula sa taong 1818, kung saan makikita natin ang batang Abraham Lincoln, na nasaksihan ang eksena kung saan hinahagupit ng isang may-ari ng alipin ang kanyang kaibigang si William. Sinubukan ni Lincoln na tulungan ang kanyang kaibigan at inatake ang lalaki, ngunit madali siyang napabagsak. Patuloy na inatake ng may-ari ng alipin ang dalawang bata hanggang sa dumating si Thomas, ang ama ni Abraham, at sinuntok ang lalaki, dahilan upang mahulog ito sa ilog. Lumabas si Bart upang komprontahin si Thomas sa pagsuntok sa kanyang amo at agad siyang pinaalis sa trabaho. Hiniling ni Bart na bayaran ni Thomas ang kanyang utang ng buo, ngunit tumanggi si Thomas, kaya't nagbanta si Bart na makakakuha siya ng kabayaran sa ibang paraan. Kinagabihan, habang nasa kama si Lincoln, narinig niyang bumukas ang pinto at may isang madilim na anino na pumasok sa silid, inatake ang kanyang ina na si Nancy. Pagkatapos noon, naging malubha ang karamdaman ni Nancy at nagdusa siya sa matinding sakit. Wala nang nagawa ang mga doktor kaya't iniwan siya. Humiga si Lincoln sa tabi ng kanyang ina at nagsimulang basahan siya ng libro, at binasa nila ito ng magkasama hanggang sa unti-unting bawian ng buhay si Nancy sa tabi niya. Matapos ilibing ang kanyang ina, sinubukan ni Lincoln na ipaliwanag muli sa kanyang ama kung ano ang kanyang nakita, ngunit pinagsabihan siya nito na huwag gumawa ng anumang bagay na walang pag-iingat. Makalipas ang 9 na taon, nasa isang bar si Lincoln nang makilala niya ang isang lalaking nagngangalang Henry, na masiglang bumati sa kanya. Ngunit biglang nahulog ang baril ni Lincoln mula sa kanyang coat, kaya't mabilis siyang tumakbo palayo. Kinagabihan, bumalik si Lincoln sa Plantation Docks, kung saan nakita niyang kausap ni Bart ang kanyang amo na si Adam, na inuutusan siyang magpadala ng bagong pananim patungong timog. Nang umalis si Adam, lumabas si Lincoln mula sa ilalim ng pantalan at itinutok ang kanyang baril kay Bart, ngunit hindi pumutok ang baril dahil basa ang pulbura. Mabilis siyang tumakbo, habang kinukutya ni Bart ang pagkamatay ng kanyang ina at kung paano niya alam na gising si Lincoln noon. Sinubukan ni Lincoln na harangan ang pinto at kargahan ang kanyang baril, ngunit nahulog niya ang bala. Sa kabutihang palad, nakapaghanda pa rin siya ng baril, at nang masira ni Bart ang pinto, binaril siya ni Lincoln sa mata. Inakala ni Lincoln na patay na si Bart, kaya itinapon niya ang kanyang baril, ngunit bigla siyang inatake ni Bart, na ngayon ay nagbagong anyo bilang isang nakakatakot na bampira. Bago pa siya mapatay, dumating si Henry at inihagis si Bart gamit ang pambihirang lakas, dahilan upang tumakas ang bampira. Nagising si Lincoln sa isang hindi pamilyar na silid na may mga benda ang kanyang mga sugat. Narinig niyang may mga sigaw mula sa kabilang silid, kaya't agad niyang binuksan ang pinto, iniisip na may inaatake, ngunit nakita lamang niyang nagkakasiyahan si Henry at ang kanyang partner. Matapos ang kanilang pagdadaupan, lumapit si Henry upang muling ipakilala ang sarili kay Lincoln, na tila matagal na siyang inoobserbahan. Pinagalitan niya si Lincoln sa kanyang padalos-dalos na aksyon habang lasing at walang paghahanda. Ibinunyag ni Henry na si Bart ay isang bampira at ang panghahunting ng mga bampira ay kanyang libangan.
Akala ni Lincoln ay kathang-isip lamang ang mga bampira, ngunit ipinaliwanag ni Henry na totoo sila at aktibo pa rin, kahit sa gobyerno. Nakita ito ni Lincoln bilang isang pagkakataon, kaya't hiniling niyang turuan siya ni Henry kung paano lumaban at pumatay ng mga bampira upang ipaghiganti ang kanyang ina. Ngunit sinabi ni Henry na kung paghihiganti lamang ang kanyang hangarin, isa itong walang saysay na layunin. Sumang-ayon si Lincoln na isantabi ang kanyang paghihiganti, kaya't pumayag si Henry na sanayin siya. Ipinakilala ni Henry kay Lincoln ang kanyang mga sandata, ngunit naalala ni Lincoln na hindi gumana ang kanyang baril noon, kaya napansin niya ang isang palakol at agad itong nagustuhan. Dinala siya ni Henry sa kagubatan at inutusan siyang putulin ang isang makapal na puno gamit lamang ang isang hampas. Inisip ni Lincoln na imposible ito, ngunit sinabi ni Henry na isipin niya ang bagay na pinakakinamumuhian niya. Sa una, mahina ang kanyang mga hampas, ngunit nang inalala niya ang lahat ng kanyang kabiguan, napuno siya ng galit hanggang sa nawasak niya ang puno sa isang hampas lamang. Ang susunod na pagsasanay ay ang pagtatanggol sa sarili sa dilim, dahil may kakayahan ang mga bampira na maging sa hindi nakikita. Sa simula, nabigo si Lincoln, ngunit nagpatuloy siya sa kanyang pagsasanay hanggang sa magawa niyang mahusay na gamitin ang kanyang palakol at makipaglaban ng patas kay Henry. Pinahira ni Henry ng pilak ang talim ng palakol ni Lincoln, ipinaliwanag na ang pilak ay kahinaan ng mga bampira at maaari ring gamitin upang kilalanin sila. Dagdag pa niya, ang kawalan ng reflexes ng mga bampira ang nagiging palatandaan upang matukoy sila. Ipinakita ni Henry kay Lincoln ang mga pangunahing bampira, si Vadoma at si Adam, ang taong lumikha ng lahat ng bampira. Idinagdag niya na nang dalhin ang mga alipin sa Amerika, nakita ng mga bampira ang pagkakataon upang makakain at lumikha ng isang imperyo sa Timog, kung saan nakipag-alyansa sila sa mga may-ari ng alipin. Ang kanilang papel bilang mga hunter ay tiyakin na mananatili ang mundo sa kamay ng mga tao. Pagkalipas ng ilang taon, napunta si Lincoln sa isang lungsod na tinatawag na Springfield. Doon, nakita niya ang may-ari ng isang tindahan ng grocery na nagngangalang Speed, na pinalalayas ang isang kawawang manggagawa. Kailangan ni Lincoln ng matutuluyan ngunit wala siyang pera, kaya nang makita ni Speed na kulang siya sa tauhan, inalok niya si Lincoln ng trabaho kapalit ng matutuluyan. Isang araw, habang nagtatrabaho sa grocery store, nakilala ni Lincoln ang isang dalagang nagngangalang Mary Todd at agad na nabighani sa kanya. Maya-maya, nakatanggap si Lincoln ng isang liham mula kay Henry tungkol sa isang posibleng bampira na nagtatrabaho sa parmasya ng bayan. Pagkatapos ng trabaho, inihanda niya ang kanyang mga sandata at nagtungo roon. Pagdating niya sa parmasya, nakita niya ang lalaking tinutukoy sa likuran. Nang makilala siya ni Lincoln bilang isang bampira, bigla itong nagbagong anyo at inatake siya, hinagis siya pababa sa isang patibong kung saan siya'y isinabot patiwarik. Sa paligid niya, maraming bangkay ang nakabitin at ang kanilang dugo ay iniipon. Bumaba ang bampira dala ang isang patalim, handang sipsipin ang dugo ni Lincoln, ngunit mabilis na nakalaya si Lincoln at napatay ang bampira. Inilibing niya ang bangkay sa kagubatan, iniisip na hindi pa niya nahuhuli ang taong tunay niyang hinahanap. Makalipas ang ilang panahon, naging matalik na magkaibigan sina Lincoln at Speed, at inimbitahan silang dalawa sa isang handaan.
Gusto ni Speed na makasama ni Lincoln si Mary ng mag-isa, kaya ginamit niya ang kanyang pagiging mahusay na tagapamagitan upang pag-usapan ang politika kay Stephen, na nagbigay kay Mary ng pagkakataong lumapit kay Lincoln. Nagpunta siya sa kanya at hinikayat siyang sumayaw. Habang sumasayaw, ikinwento ni Lincoln ang kanyang interes sa batas at kamakailan lamang, ang kanyang interes kay Mary. Di nagtagal, nakatanggap muli si Lincoln ng tip tungkol sa isang bampira na nagtatrabaho sa bangko ng bayan. Nilapitan niya ang abalang lalaki na may hawak na palakol, ngunit biglang naglaho ito sa kanyang paningin. Agad na nagkalat si Lincoln ng bigas sa sahig, na nagbunyag ng presensya ng bampira. Nagawa niyang maiwasan ang pag-atake at tuluyang napatay ang nilalang. Sa kanyang liham kay Henry, nabanggit niya na mas marami pang bampira ang naruroon kaysa sa inaasahan niya, ngunit hindi niya kailanman tinanggihan ang kanyang mga misyon. Habang nasa isang picnic kasama si Mary, hindi mapigilan ni Lincoln ang antok dahil sa kanyang sobrang pagod sa buong linggo. Matagal na silang nagde-date, kaya't sinabi niya kay Mary na sasabihin niya ang totoo. Inamin niya na siya ay nagha-hunt ng mga bampira, ngunit inakala ni Mary na nagbibiro lang siya. Inihatid niya siya pauwi, at ginamit ni Mary ang kanyang matibay at mataas na sombrero upang maabot ang kanyang mga labi at halikan siya. Ngunit biglang naalala ni Lincoln ang babala ni Henry tungkol sa panganib ng pagiging isang hunter, kaya't umatras siya at umalis. Hindi namamalayan ni Mary na lihim siyang pinagmamasdan ni Bart. Samantala, napansin nina Adam at Vadoma ang balita tungkol sa kanilang mga debt associates at napagtantong si Henry ang may kagagawan, at nagnanais silang makita si Lincoln. Habang nasa tindahan si Lincoln, isang lalaki ang pumasok at nagtanong tungkol sa batas ng pang-aalipin. Napagtanto niyang si Will pala ito, ang kanyang matalik na kaibigan noong bata pa siya. Sinabi ni Will na nagtatrabaho siya bilang isang smuggler ngunit hinahabol siya ng mga bounty hunters. Kailangan niyang gumawa ng legal na dokumento na nagsasaad na siya ay isang malayang tao. Habang naglalakad ang dalawa, biglang inatake si Will ng mga bounty hunters. Agad namang sumaklolo si Lincoln at mabilis na tinalo ang mga ito. Dahil dito, parehong ikinulong sina Lincoln at Will dahil sa kanilang pakikipaglaban. Dumating si Mary upang sabihan sila na malapit na silang palayain. Matapos nito, sinimulan ni Lincoln ang kanyang kampanyang pampulitika upang labanan ang pang-aalipin mula sa ibang pananaw. Nakilala niya si Senador Nolan, na inalok siyang ipakilala sa tamang mga tao. Dumating si Henry, at ipinaliwanag ni Lincoln na ang politika ay ang kanyang reserbang plano, dahil hindi pa rin niya natutupad ang misyon na pinakagusto niya. Ibinunyag ni Henry na alam na ni Bart ang tungkol kay Mary, kaya oras na upang tapusin na ito. Agad na nagtungo si Lincoln sa lumang plantasyon, dala ang kanyang palakol. Halos matugis niya si Bart, ngunit napansin ng bampira ang kanyang presensya at naiwasan ang kanyang mga atake. Sa gulo ng kanilang labanan, natakot ang mga kabayo at nagtakbuhan. Sumakay si Lincoln sa isa upang habulin si Bart. Ginamit ng bampira ang kanyang pambihirang lakas upang patumbahin ang dalawang kabayo, dahilan upang mahulog si Lincoln.
Tumalon si Bart papunta sa kanya. Ngunit inihagis ni Lincoln si Bart patungo sa isang kabayo. Nakarecover si Bart at inihagis ang isang kabayo kay Lincoln, ngunit nasalo niya ito at ginamit upang sumakay muli. Hawak ang kanyang palakol, hinabol niya si Bart at sinubukang atakihin ito, ngunit nagsimulang tumakbo si Bart sa likod ng mga kabayo. Walang takot na sinundan siya ni Lincoln, at nagpatuloy ang kanilang laban hanggang sa mahulog sila sa isang bangin. Nagpatuloy ang kanilang sagupaan, ngunit ginamit ni Lincoln ang nakatagong sandata sa loob ng kanyang palakol at pinaputukan ang bampira sa ulo, dahilan upang ito'y maghirap sa matinding sakit. Isiniwalat ni Bartz kay Lincoln na libo-libo ang kanilang bilang at balak nilang sakupin ang bansa. Bago siya tuluyang bawian ng buhay, ibinunyag niyang si Henry ay isa ring bampira. Kinagabihan, sa isang eskinita, isang babae ang ginugulo ng isang magnanakaw nang biglang lumitaw si Henry at inatake ang lalaki. Habang nanginginain si Henry, dumating si Lincoln at hinarap siya. Sinubukan ni Lincoln siyang sugurin, ngunit pinigilan ni Henry at sinabing hindi pa siya handang malaman ang katotohanan. Ipinaliwanag niya ang kanyang nakaraan. Noon, isa siyang tao na naglalakbay kasama ang kanyang minamahal, nang sila'y harangin ng isang pangkat ng mga bampira. Matagumpay niyang napatay ang unang bampirang sumalakay sa kanya, ngunit nang makaharap niya si Adam, siya'y walang laban. Sinubukan siyang tulungan ng kanyang kasintahan, ngunit hinawakan siya ng mga bampira at pinanood habang sinipsip ni Adam ang dugo ni Henry. Sa kawalan ng kakayahan, nakita ni Henry kung paano inubos ni Adam ang dugo ng kanyang minamahal hanggang sa ito'y mamatay. Sa galit, sinubukan niyang patayin si Adam, ngunit dahil sa batas ng kalikasan, at siya'y naging bampira na rin, hindi niya kayang pumatay ng kapwa bampira. Nauunawaan ni Lincoln ang kanyang pinagdaanan, ngunit pinili niyang humiwalay ng landas kay Henry. Pagbalik sa tindahan, sinalubong siya ni Mary. Napansin nitong may kakaiba kay Lincoln, lumuhod ito sa harapan niya at agad na nag-propose ng kasal. Ilang araw matapos ang kanilang kasal, kung saan sina William at Speed ang mga saksi, dumating si Henry sa handaan at binalaan si Lincoln na mag-ingat. Ngunit hindi siya naniwala na kilala siya ni Adam. Samantala, tinitingnan ni Adam ang bangkay ni Bart sa loob ng kabaong, kung saan hawak nito ang palawit ni Lincoln. Agad niyang inutusan si Vadoma na dalhin si Lincoln sa kanilang plantasyon. Sa parehong pagkakataon, dinukot ng mga tauhan ni Adam si William at nagpadala ng sulat kay Lincoln, iniimbitahan siyang pumunta sa kanilang plantasyon upang iligtas ang kaibigan. Dinala nina Lincoln at Speed ang kanilang sarili sa New Orleans at dumating sa plantasyon, ngunit wala silang nakitang mga alipin. Sa halip, nakita nila si William sa loob ng isang napakalaking bahay, kasama ang iba pang mga alipin na nagsasayaw kasama ng mga bampira. Ngunit may kakaiba sa sitwasyon, biglang umatake ang mga bampira at sinimulang patayin ang mga alipin. Pumasok si Lincoln sa bulwagan at nakita si Adam na naghihintay sa kanya. Biglang sinalakay siya ng mga bampira, ngunit dahil sa kanyang kasanayan, nagawa niyang labanan at patayin ang mga ito. Kahit sinubukan siyang sorpresahin ng ilan, masyado nang sanay si Lincoln at madali niyang pinuksa ang kanyang mga kalaban. Nakisali si William sa laban, ngunit isang matinding sipa mula kay Vadoma ang nagpabagsak sa kanya.
Habang patuloy na lumalaban si Lincoln, napailalim siya sa isang upuan dahil sa atake ni Vadoma. Pinahanga ni Lincoln si Adam sa kanyang kakayahan, kaya inalok siya nitong palayain kapalit ng pagpatay kay Henry, o di kaya'y gagawin siyang isa sa kanila. Nang tanggihan ni Lincoln ang alok, naghandang patayin ni Adam si William. Sa tamang sandali, dumating si Speed gamit ang isang karo at iniligtas sina Lincoln at William. Tumakas sila at nagtungo sa isang ilog, kung saan nakatagpo nila ang isang babae sa isang bangka na dinala sila patungong Ohio. Dinala sila sa isang simbahan na nagsilbing kanlungan ng mga takas na alipin. Nang lumitaw sina Vadoma at kanyang mga tauhan sa labas, pinagtakpan sila ng pari at nagawang ilihis ang mga bampira. Sa nakita niyang kalupitan ng pang-aalipan, nagsimulang ituon ni Lincoln ang kanyang buhay sa politika upang tuluyang buwagin ang pang-aalipan. Binalaan siya ni Henry na ang pang-aalipan lamang ang pumipigil sa mga bampira sa timog, at kung aalisin ito, maaaring lumaganap ang kanilang paghahari. Sa kabila ng panganib, itinabi ni Lincoln ang kanyang palakol at tuluyang nagpakalubog sa mundo ng politika. Makalipas ang ilang taon, naging Pangulo ng Estados Unidos si Lincoln, at nagsimula ang digmaan sa pagitan ng Hilaga at Timog. Pagkalipas ng maraming taon, nagkaroon sila ni Mary ng isang anak na nagngangalang William. Isang gabi, hindi nila namalayan na lihim na nakapasok si Vadoma sa White House at nagkaroon ng akses sa silid ng bata. Doon, kinagat niya si William. Nang makita ang marka sa kamay ng kanyang anak, naalala ni Lincoln ang kanyang ina at nabagabag siya sa mga alaala ng kanyang mga sumalakay. Sa kanyang opisina, nakita niya ang pocket watch na nawala sa kanya maraming taon na ang nakalipas habang nakikipaglaban kay Bart. Kalaunan, habang nakaupo siya sa tabi ng kama ni William, dumating si Henry upang bisitahin siya, na hindi nagbago ang itsura sa paglipas ng maraming taon. Sinabi ni Henry na maaari niyang ibalik ang buhay ng bata, at narinig ito ni Mary. Sinabi ni Mary kay Henry na gawin ito, isiniwalat niyang nabasa niya ang diary ni Lincoln at alam niyang totoo siyang nangahunting ng mga bampira. Sinubukan ni Lincoln na ipaliwanag na hindi na magiging katulad ng dati si William kalaunan. Nagpasya si Lincoln na ipadala ang kanyang mga tropa ng Union sa labanan. Nang marinig ito ng Pangulo ng Confederate, kinumbinsi niya si Adam na ipadala ang kanyang mga bampira sa harapan ng digmaan. Sa labanan sa Gettysburg, nalipol ng mga bampira ang mga sundalo ng Union. Nang makarating ang balita kay Lincoln, nag-aalala siyang baka matalo sila sa digmaan, ngunit hinimok siya ni Mary na manatiling nakatuon sa kanilang layunin. Naalala niya ang kahinaan ng mga bampira sa pilak at sinimulang kumpiskahin ang lahat ng mga kagamitang pilak sa buong bansa. Samantala, lihim na nakipagkita si Speed kay Vadoma at isiniwalat ang kanyang paniniwalang sinisira ni Lincoln ang bansa. Sinabi rin niya kay Vadoma ang plano ni Lincoln na ilipat ang pilak sa pamamagitan ng tren. Nakipagkita naman si Mary kay Harriet Tubman at isiniwalat na kailangan niyang umalis sa Washington at humingi ng tulong. Napagtanto ni Lincoln na kailangan muli ang kanyang mga kasanayan, kaya kinuha niyang muli ang kanyang palakol matapos ang maraming taon. Sa susunod na eksena, nasa tren si Lincoln kasama si Speed. Samantala, naglalakad sina Harriet at Mary sa daan nang makasalubong nila si Adam, Vadoma, at ang kanilang mga tauhan.
Halos matuklasan ni Vadoma si Mary, ngunit narinig nila ang tunog ng tren at tumungo roon, natuklasang sinusundan ito ng maraming takas na alipin. Lumitaw si Henry at sinubukang sabihin kay Lincoln na isang taksil si Speed, ngunit hindi siya pinaniwalaan. Sumalakay ang mga bampira sa tren, at si William ang unang inatake. Pinilit niyang lumaban, at kalaunan ay sumama si Lincoln sa laban. Umakyat siya sa bubong ng tren kung saan nakikipaglaban si William, at magkasamang nilipol nila ang mga bampira gamit ang kanilang pinagsanib na kakayahan. Hinarap ni Lincoln si Adam, ngunit tinadyakan siya nito ng malakas at binali ang kanyang palakol. Sinubukang umatake ni William, ngunit muntik na siyang mahulog sa tren. Hinawakan siya ni Lincoln, habang kinukutya sila ni Adam, sinasabing sasakupan niya ang bansa. Sinubukan niyang kagatin si Lincoln, ngunit sinalo ni Henry ang kagat at sinimulan nilang maglaban. Walang laban si Henry kay Adam, na paulit-ulit siyang inihagi sa loob ng tren. Sa kanilang sagupaan, nabasag ang isa sa mga kahon, at nagulat si Adam nang makita itong puno ng mga bato sa halip na pilak. Samantala, sinunog ni Vadoma ang tulay sa unahan ng tren. Natagpuan ni Adam si Speed, kinumpronta ito dahil sa pagsisinungaling, at pinatay siya. Dumaan ang tren sa nasusunog na tulay, na nagsimulang gumuho sa bigat nito. Sinubukan nina Lincoln at William na mapanatili ang balanse habang lumalabas si Adam sa tren at sinimulang wasakin ang tulay gamit ang kanyang malalakas na sipa. Sa huling sagupaan, inatake ni Adam si Lincoln at biglang nawala, ngunit agad siyang inabangan ni Lincoln. Binalot niya ang kanyang pilak na pocket watch sa kanyang kamao at inundayan si Adam sa puso, at tuluyang pinatay ito. Habang bumabagsak ang tren, ginamit ni Henry ang lahat ng kanyang lakas upang hawakan ito ng sapat na haba ng oras upang makaligtas sina Lincoln at William. Kinaumagahan, inorganisa nina Mary at Harriet ang ibang mga takas na alipin upang dalhin ang pilak sa hukbo. Habang inaayos ni Mary ang mga sundalo, napansin niyang nakatago at sugatan si Vadoma. Kinuha ni Mary ang isang sandata, at naglaban sila. Sa huli, napatay ni Mary si Vadoma gamit ang isang larwang pilak mula sa kanyang yumaong anak. Sa mga sumunod na taon, nagwagi ang digmaan laban sa mga bampira dahil sa paggamit ng pilak. Makalipas ang halos 2 taon, sinabi ni Henry kay Lincoln na ang natitirang mga bampira ay tumakas na papuntang ibang bansa. Sinubukan niyang kumbensihin si Lincoln na hayaan siyang gawing bampira upang maging immortal at patuloy na lumaban sa kanila, ngunit tinanggihan ito ni Lincoln. Sa makabagong panahon, lumapit si Henry sa isang lalaki sa isang bar sa Washington DC., katulad ng ginawa niya noon kay Lincoln. Kung mahilig ka sa mga alternate history na kwento, bampira, at maraming aksyon, tiyak magugustuhan mo ito. E-comment na lang kung ano ang opinion mo. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa iba pang recaps. Salamat sa panunood, mga kateatro. Hanggang sa susunod na video kung saan mag-recap tayo ng isa pang pelikula, kwento, na siguradong hindi mo nais palampasin. Hanggang sa muli.